Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel, halina't pag-usapan natin ang balitang Clarkson galit kay Coach Chot, at ang balitang JaVale McGee balik Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako sa kupunan ng Gilas Pilipinas. Alam naman nga po natin na pangatlo na nga pong tinalo ang Gilas Pilipinas. Kaya naman sa ngayon nga mga kabowlers, samot-saring mga bash na naman nga po ang natatanggap ng Gilas Pilipinas head coach na si Coach Chot Reyes. Ayun nga sa mga fans, wala naman nga daw problema itong mga players ng Gilas Pilipinas, ngunit nasa head coach daw ang problema, hindi nga daw ito marunong mag-rotate ng mga players. Bukod pa nga dyan, pati na rin nga po ang mismong star player ng Gilas Pilipinas na si Jordan Clarkson, ay aminadong nawirdohan nga daw ito sa kanilang team, ngayon para nga daw hindi ito normal. Kung susumadahin nga natin, mukhang may halo na nga po itong inis mga kabowlers, dahil na rin sa hindi nga po nila magawa na manalo. Marami nga ang mga usap-usapan ngayon, mga kabowlers, na mukhang may tatanggalin at papalitan na sa Gilas Pilipinas. Sa ngayon nga ay may laro ang Gilas ngayon, kontra sa bansang South Sudan. Abang-abang na lang tayo mga kabowlers kung makakakuha ba ng panalo ito. Dumako naman tayo ngayon sa balita sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa kasalukuyan nga po ay official ng ini-waived ng Dallas Mavericks itong si JaVale McGee. Kung susumadahin nga natin, hindi na rin nga po sila nagdalawang isip na bitawan na ito, dahil na rin sa marami na rin nga ang Dallas Mavericks ng mga big man. Kaya naman sa ngayon mainit ang usap-usapan ngayon, kung saan nga ba ito mapupunta itong si JaVale McGee. Ayun nga sa inilabas na balita base sa Warriors Insider na si Anthony Slater. Gumagalaw na nga daw ang Warriors upang makuha muli itong si JaVale McGee sa pagkumpleto ng kanilang lineup. Alam naman nga natin na big man ang numero unong problema ng Warriors. Mataas rin naman nga po ang chance na bumagsak na itong si JaVale McGee sa Warriors, dahil na rin sa kilala na nga nila itong manlalaro, at hindi na masyadong magsasakripisyo ang Warriors ng malaking assets. Samahan mo pa na saktong-sakto nga ito, dahil na rin sa biggest veteran contract na lang nga po ang kayang ibigay ng Golden State Warriors ngayon. Kaya asahan na natin na makukuha nga ito ng Golden State Warriors. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching. And